Kasalukuyang may maitim na balak ang Fire Nation. At ang mundo, di na makabangon dahil dyan. Kailangan ng mundo ang Avatar. Kailangan ka ngayon, Aang.
Winasak nila lahat ng nakita nila. May pag-asa pang maligtas ang mundo. Kailangan lang si Aang.
Yan? Tagapagligtas sa mundo?
Masigasig kong sinundan ang Avatar. Iyon ang aking tadhana.
Hindi naman ako yung pipigil dun sa Fire Nation. Ayoko ng ganitong responsibilidad.
Huwag ka mag-alala, hindi ka nag-iisa. Nandito ako, si Katara, at yung balahibong tinubuan ng muka. Wala ka na kailangan.
Kailangan ka ngayon ng mundo. At tandaan kung ano ang ipinaglalaban natin. At ito ay ang mga taong minamahal natin.
Ako ang Avatar. Ililigtas ko ang mundo. Kasama ang mga kaibigan ko.